For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serye na naman tayo ngayon. At ayan, yung ganitong pagkakadali sa tilapia ay naku talaga naman. Siguradong taob na naman ang isang kalderong kanin neto. So ayun mga katrops, bale meron nga pala tayo ditong pinagbalatan ng niyog. At ginadgad ko nga lang ito gamit itong panggadgad na to. At eto na nga pala yung isang pirasong niyog natin. Bale nakapaggayat na nga pala ako dito ng bawang, sibuyas at luya. Tapos meron din tayo ditong kamatis. Mga nasa tatlong piraso nga ito. Meron din tayo ditong siling berde at pula. At kinuha ko nga lang ng isang pigaan yung niyog. Etong tilapia naman mga katrops ay nalinisan ko na nga ito. Tsaka ko lang ito nilamas ng asin. So dahil okay na nga lahat yung mga sangkap na gagamitin natin, kaya naman tara, simulan na nga nating magluto mga katrops. Bale nagpainit nga lang ako dito ng kawali at mika para nga pirituhin na itong mga tilapia. Para nga mamaya kapag kaginataan natin ay hindi nga ito magkandalasog-lasog. At para mas maging masarap na nga rin mga katrops. Hindi naman natin kailangan dito yung talagang pritong-prito. So ayun, next naman mga katrops ay maggigisa na nga tayo dito ng bawang, sibuyas at luya. Hindi ko na nga pinalitan yung kawali na pinagprituhan ko kanina para yung lasa ng tilapia ay nandyan pa rin. Nung mapag golden brown ko na nga itong bawang, sibuyas at luya ay sinunod ko na nga rin nilagay dito yung mga kamatis. At gisa-gisahin nga lang natin ito hanggang sa lumambot, tapos pwede na natin ilagay dito yung mga napritong isda. Bale, ang gagawin ko nga pala mga katrops ay maglalagay nga muna ako dito ng suka, durog na paminta, kaunting magic sarap, at itong isang mangkok na purong gata. Pagsasama-samahin na nga lahat natin itong mga pampalasa na to mga katrops. Tsaka lang natin ito halo-haluin ng dahan-dahan para nga hindi madurog tong isda. At hahayaan nga lang natin ito mga katrops hanggang sa kumulo na parang ganito, tapos pwede na nating lagyan ng patis. Naglagay nga rin pala ako dito ng kaunting kurot na asin. At this point ay pwede ko na nga rin ilagay dito yung mga sili. Tapos ayan, wala na nga tayong ibang gagawin kundi antayin na lang na kumulo hanggang sa maluto na nga yung gata. Abay, tignan nyo naman yan mga katrops, oh, sa pagkalipas nga ng mga ilang minutong pagpapakulo ay naging ganito na nga yung itsura niya. Abay, tignan nyo naman yan, oh. Siguradong kapit na kapit na nga yung mga pampalasa na nilagay natin dito sa tilapia. Ganitong ganito nga yung gusto ko sa ginataan. Halos kukunti na yung gata tapos nagmamantika pa. Kaya naman siguradong mapapataob na naman neto ang isang kalderong kanin. So ayun, shoutout nga pala muna sa ating katrops si Madam Resi Valdez. So ayan mga katrops, ayan tara, tikman na natin itong ating nilutong ginataang tilapia. Ayan o, may sili pa o pampagana. Ayan, may kaya mga katrops, mga tayo. Ayan o. First bite. Mm.
Sinipsip na. Baksit mo pa.
So, paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag nyo na rin po palang kalimutang i-like and share itong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!